Nya kay nakabalo man ning mga bata nga nay package niya bot.
Ay, mga ayaw mita ha.
Mana silang nangtapok na sila sa mga idol kay kabalo man sila nga matagaan sila og chocolate nag abre ni mga idol. Nangitapok na dahil sila, mga idol.
Mga ayaw ang tublo rin
Pero ato ning abrihan niya ato ni abrihan, mga idol, sa mga alas 12 sa gabi, pero wala tao.
No.
<laughs> Mga idol. Kamulo ng lukak, mga idol, no. Kasi mahabol na akong gunting. Kaya nga naglukak, mga idol. Ato makita kung sa sura ng package. Sadang! So muna siya, mga idol, hapit na ma-open. Sabi may katagang yung tape, no? Uy, mga sinina man ni mga idol. Okay-okay man siguro ni. Muna ni siya, mga idol, no? Nabrihan na, mga idol, mo niyang sulod. Mga sinina. Mga chocolate ng gagmay. So muna ni siya, mga idol. Nya kay nang gilinya maning mga bata, ato ni silang panagana ni mga idol. Muna siya si Upaw, no. Muni among artista. Ah, kagada ba yan? Naman tayo. No mo sukulit aning Upaw. Eh, dami short pa na ni. Ito mo. Di man gyapon na mag Oh. Di man gyapon na mag-short pa ng bata ah. Kung dili mo na mag-short pa. Si Paon man di man na mag-short pan gyapon. Nang taga mo nagsina nga di mo na mag-short pan. Ah, grabe di may diyan na makaon, Pao. Pao. Unsa man unsa nang makaon pa diyan na, Pao. Naman na makaon na na, Pao.
Labag.
Pao. Sugod na og ibot sa kuano. Unsa yung mga sulod? Ah, grabe ni kaon man dayon ni Upaw.
Abri pa, balik pa, kauna din pa.
Nga naman kita ka man nagsinina ang upaw nga dili man na magsinina, magsigira man ako kasukas maglakaw. Si Paon mga karon upawa karon. Oh,
Kauna na pa. Sarap pa.
Ah, lami ako no kay makaon oy. Yan ang mga bata pa wa. Ay, dili magsaba oy. Amo ni siya mga bata, mga idol. No? Ay, dili magsaba. Dili ah. Sige. Sige, isa-isa ra. Isa-isa ra pa, wag po, tagay po, isa-isa pa. Isa-isa ra pa. Isa-isa ra ihatag po sa kaila isa pa. Isa-isa ra ihatag. O sige, lakaw na yon. Sige. Oh. Tagay po, isa ka pa. Isa ra ka pa. Oh.
Sige, isa ka pa. Oh.
Napaisa ka muna ulo.
Sige, isa ka pa yatag pa. Ah, tag-isa na pa ana.
Duwa ko ba?
Ah. Napagit pa. Oh. Paisa pa. Oh. Ah. Hindi pa na paisa pa. Oh. Ah, very good. Ah, wala na pa. Nahurot na pa. Imuan lang dayon na pa. Oh, very good kay si Upaw ah.